Guys, dito kami ngayon, guys, sa kami sa kan, guys.
25 pa lang to.
Anong Anong resort?
Oasis.
Ay, Oasis?
Oasis.
Oasis. Oasis. Oasis. Guys, dito kami maliligo kami ng dagat. Dagat ba to? Swimming pool pala. <laughs> Oh, ang ganda, sir.
Maganda doon, oh. Kasi blue yung dagat eh.
Tingnan yung dagat. Di kami maligo dyan sa swimming pool. Dito kami sa dagat. Dito kami sa Tanza Uishi. Uishi. Oasis. Okay. Bawal magsigarilyo, bawal ang vape. Dito. Lakad, lakad. Ang dulas.
Hindi, pangit yung tsinelas niya.
Ay, mga ladies. Oy, mga lady boss, lady boy. Lady boy. Ha?
Mga taga-ihaw.
Taga-ihaw. Hindi kami dagat. Ganda. Ang ganda nga doon, pre. Blue yung dagat, pre. Blue. Ang mga gago. Hoy, saan kayo? Uli! Oh. Dito, guys, oh. Ang ganda. Ha? Waterproof nga to eh. Okay. Ay, sarap ligo. May ibis, may kanto ng ibis, oh. Dito kami. Ano? Ay, sarap oh. Yay! Guys, ang ganda ng resort, guys. Yes. Ah. Hoy! Hoy!
Ito kami sa ligo kami. Ligo, ligo. Oh, di ba ang ganda? Uy, sis, sis. Ano na, muscle man, oh, muscle man.